Hello guys! Maayong hapon natong tanan for today's vlog, guys. Ana lang gud tayo, mura man tag correct ani ay. Humana na magud ko sa kuang kuan, guys, akong gipanghugasan, humana na ko. Ang kulang na lang nako, guys, is kanina lang balay akong limpyuhan, pero di lang sa man ko manglimpyo karon, guys, kay nagulat pa man ko sa akong mga dugi dogs nga maligo kay akong liguon lagi karon unta niya nawala man ang ulan, so niyang gabi pa gyud ako ni sila maligo, guys. Karon guys, na ako'y pakita ninyo, guys, akong surprise akong bana na abot na, pero di man siya kalantas kong vlog karon, guys, kay busy man to sila. Ara guys. <laughs> Ara guys, ang ako ang mo ni ako ang kuan sa iya, guys. Kaning ako mo gud siyang gipangutana, guys, dito mi og kuan atong sentro tong dili siya at tong nasa diri ba nga wa siya trabaho one week. Ako siyang gipangutana, giingnan nako siya o nga unsay gusto nimo nga kuan di ay. Pinaisog nga pangutana, guys, ba kay para mahadlok kunuhay siya. Anak ko nga unsa day gusto day nimo nga kuan di ay, nga gamit di ay nya. Unsa nga wala man palangga ko say wala sige padugdong anak ko ba, isog-isog ko sige padugdong nga ana na ano yun nana. Unsa mo siya nga suko kalangga wala ko suko, ngutana ko nimo unsay gusto day nimo. Unsa nga shoes daw, shoes. Kung unsa nga shoes? Unsa nga mao na iyang mata to dito sa word balance ba. Kung ano naman na imong mata diha? Unsa nga ta, sulod ta dito lang ga na siya, sulod daw. Oto nga sulod mi didto din ah, tanaw-tanaw siya ana. Unsa day nga shoes day mo ang ganahan? Di ba sagaan ako siya, guys, nga unsa iyang pilion. Din ako po namili po og ako ah kanang tsinilas na ako. Kung unsa day mo ana dira anday say gusto nimo, igna ko unsay gusto nimo. Di na murag ba kuan siya ba kay ako ang sinultian ba inisog. Na dito si siya pamilya na si siya pamilya ako sige paniplat niya unsa iyang gikuan niya. Karon guys, kay namang gyud na siya kanang gilantaw nga isa ka sapatos gid, guys, nga kay balo ko nga ganahan gyud kay siya ng sapatosa, guys. Ako nagpakunkuan na jud ko nga wala, murag wala bitaw koy kuan saya, wa koy paki ana ba, gipasagaan ra gyud nako siya. Dito man gyud na siya ning hunong anang sapatosa, guys, nga iyang gilantaw gyud niya. Gilili man gyud na niya maayo anana, gilili gyud niya. Ko tan ko tan-aw gyud nako, guys, ana jud ko. Kani gyud niya iyang ganahan nga kuan nga sapatos, mao gyud siguro niya. Dili man na wala pod niya gisukod ana, wala pod gilantaw lang niya ba ana, murag duduwa siguro siya og kanang kuan pangayo kay tan-aw siguro niya nako gisapot ko ba. Na ako siyang gikuan gyud, ako siyang giobserbaran na gyud nako siya. Ko sige siya ana tan-aw ana ana. Gintan-aw siya nako, ako pag mutanaw siya nako mana di ko sa tsinilas kunuhay wala ko ka yakuan sa iyaha. Then mao to nga Ana din siya nga. Nindot siya palangga no ko. Saman? Siya kani oh, nindot siya no. Ko nga. Unya. Siya ay wala man nindot siya ko nga. Nindot bitaw. <laughs> Ana ko saya guys, ay wala akong gidrama pud ba. Siya nindot siya langga ganahan kay ko nga. Unsa day kaigo nimo nga size di ay? Ana ko sa iya ha. Yan siya nga. 9. Ko nga. Sukod daw na kung makuan man na si muha. Siya ay sa sunod na lang palangga oy ko nga. Isukod kung maigo ba nimo? Siya, sa sunod na lang palangga kay ang tan-aw sa ko lagi gisapot ko. Di mo to nga <clears throat> gipasagaan na nako siya ko. Gituyo gid pud to nako nga di sa gid pud nako paliton anang kuana kay gusto nako kanang ma-surprise kay ganahan mo pud nako na ganahan ko na niya mo surprise og mga gamit nga way hatag guys, ganahan ko mulantaw siyang nawong nga kanang lipay bitaw kay siya. Ganahan kay ko. Mo to nga nako tala na muli na lang ta kay wa man di man di ka ganahan ka masukod. Nga mo to nga gawas ra pod mi, gawas na, gawas na. Istorya istorya. Paggawas mo tan agay ni ana iyang liog to sa kuan sa World Balance li mo ganahan gyud siya sa patusa di. Akong gihimo guys kay kanang kuan man siya guys, kaning trabaho man siya, kanang unsa ni busy man siya, so akong gihimo guys, ako ang gi balikan dito nga wala siya. Ning adto ko didto nga ako ra usa. Din gibalikan nako ang shoes kaning sapatos nga iyang giganahan. Wala to siya kay balo nga ako nang gipalit ang iyang giganahan nga shoes. Di ara guys. <laughs> Di ara guys ang giganahan nga shoes guys, World Balance. Oh. <laughs> Wala siya kabalo. Wala to siya guys, mas ma-surprise na pud to, munganga na pud to siya. Ay, ako bitaw sa guys no makahilak ba pud ko sa kana bitaw maghatag-hatag ko bitaw sa mga ingon ani makahilak ko oy kay makita na ko iyang nawong bag unsa bitaw siya kalipay. Ingon ana man pud ko guys kanang nabitaw siya ihatag sa ko guys, mura bitaw malipay ta ba bisan kanang gamay ra siya nga kanang kantidad pero kanang gikan man gud sa heart gud ingon ana, so malipay gid baya, di ba? Ara ang resibo guys. Kay balo ba mo ba guys nga kanin sa online pa ni kay walay makaigo, walay size dito nga 9. Oh, walay size nga size 9 dito. Gikuan pa ni sa online sa World Balance guys, gi-order pa ni. Naabot ni siya guys kay balo mo kuan mga naan sa tong resibo naman diri sa resibo makita man diri oh. Basta naabot ni siya guys mga 10 days sukad sa ko ang pag order didto kay naa siya ingon ani guys, pero di walay size 9 ang naa didto, size 6, size 8, size 7, size 8, kani size 9 man ni. Mao tong gi-order nila guys, ingko nga ipalihog lang ko kana nga kana jud nga kuan design kani jud tanan nga design kay mao'y gipili sa kong bana nya. Kato din pong mga kuan dito guys, kaning <clears throat> Mga sales boy dito, guys, nakabantay pud di ay sa amo ang duha ato nga time nga tong didto mi mo to mingana siya nga nakabantay man ko ninyo, ma'am, nga ning anhi mo diri ko bitaw mo bay ang akong gibalikan kay akong i-surprise akong bana. Inshallah oy, kanindot pud oy sa relasyon ana ang mga sales boy didto. Mo to nga <clears throat> nakuha na ko kagahapon kay nanawag man ang kaning taga Lord Balance, guys, nga naabot na daw ang ako ang gi-order mo tong gidali-dali na ko og kuan kagahapon, balikit ako lakaw bisag lain akong lawas. Galikan mo kanira jud akong gikuha din balik din ko uli dayon ko. <clears throat> Then mao ni, guys. Oh, ang iyahang paborito nga sapatos nga iyang gi-request mao ni, guys. Ay, malipay gito siya yaguli kay di gito siya mag-speak nga akong gipalit ang iyang giganahan nga shoes. Na mo na, guys. Nindot kayo ang shoes. Dito. Ay, sabi, nag-vlog ko dire. Na. Nara, guys. Yung ang isa. Nara ang isa, guys. Yung tawo na akong banana. Oh. Mo na ni iyang pagginahan. Din. Ang kato yung chinilas nga kuan, guys, nga Word Balance, guys. Kay kuan to siya, guys, kanang duha mi ato nagpalit katong didto mi. Oh, katong black niya nga slipper. Pareha mi ato, guys, ako black man pud ako ang gipalit. Ganahan man gud mi og kaning Word Balance, guys. Oy, oh, mo na ni, guys, iyang shoes. Lipay ni siya ani yag makakita ni. Yag uli ato niya magdrama na pud ko sapot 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 kunuhay ko. Pagkahuman kay tan-aw niya, guys, nga sapoton ko, guys, mo lingkod man na siya lamisa din. Magtimplag kape. Pagkahuman magsige na siya lantaw nako kay magunahuna na siya, maingon na siya nganong gisapot na pud ko, maana na siya. Pag kuan na, guys, pag tan-aw, pag ako man lang taw niyang naong, guys, pag tan-aw ko sa iyang naong nga murag maguol na siya, guys, ako din ipagawas hatag din ako ni sa iyaha para malipay siya. <laughs> Ana, guys. Ano guys? Nara ang sudlanan sa atong Word Balance. Oh, di ba? Lipay na siya ani. Ako man gud gipalantaw sa inyo ha, guys, kay kahibalo man gud ko karong adlaw kagahapon ug karon nga week. Kay Friday pa man to sila mouli. Busy sila, guys, kanunay sila naa sa bukid karon kay nag-inspection sila. Wala sila time nga mag-open sa ilang mga cellphone kahit wa sila bukid. Mo na nga ako ning gipalantaw sa inyo ha, kay kahibalo kung di siya kita ani. Mo ni, guys, ako ang surprise niya yag uli niya. <laughs> Malipay itong amaw. Malipay na to siya. Kay gipalit na ko iyang gusto. Doon man kabuk iyang nagustuhan nga sapatos, guys. Napud siya nagustuhan nga sapatos dito sa Robinsons dito sa kuan oh. Kanang bag-o nga Robinsons karon, Word Balance gihapon katong color gray. Ako ra gyapon tong paliton, i-surprise po nako siya ato pero dili sa karon, hinahinay.
Kay napalitan naman ako siya og tsinelas, din sapatos, din kato na pud akong kuan. Atong niagi, gipalitan po nako siya og pantalon kay gamit man kay na niya ang pantalon sa iyang trabaho, guys, ay iyang mga t-shirt ana mo na iyang kuan. Gusto man gud nako, guys, akong bana, guys, mag-work kanang limpyo siya ba, kanang kuan siya ba, kanang neat siya tan-awon. Gusto mo na kung gusto niya nga mag-work siya, limpyo siya. Kay maulaw ta siya mga kauban. Makaingon niya na iyang mga kauban ang asawa kay kuan kayo niya man ang bana, kuan kanang antay di kayo twink kaulaw. Unang gusto nako, guys, nga kuan pud siya, guys, kanang neat pud siya sa iyang kuan, mato siya sa iyang work kay para di ko masawayan. Ano man na kani gud si Rosel Parte jud ko anong lawaya gini niya. O di ba, guys, ingon ana, guys. O ako man kung bana nag-una-una sa ko ingon ana, guys, kanang hilig man gud na siya kanang mga surprise surprise. Karon nabalsan siya. Dahil ba na siya ma-surprise, guys, kay magpitok-pitok ang mata di ay kay lako na. O din iyang katawa bitaw, guys, no, kay dalang murag gisipon. Ingon ana na siya, guys, basta malipay na siya mo nang ganahan kay kuan na niya mo surprise surprise, guys, kay kanang dawi malipay siya, guys, kay nang mulantaw sa nawong. Friday pa manggod pud to mauli, guys. Dugay pa to siya mauli. I-video na ko, guys, ihagkuan kanang dili siya kahibalo, i-video na ko unsay na kanang magsuko-suko kunuhay ko ana din. Ayha na ko ihatag ang kuan ang kaning iyang sapatos. I-video na ko, guys, para makita ninyo, guys. Ay, bisag ako excited na ko. Pero unsa pa man taron Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, human siguro sa paniudto mauli na sila diri, guys, or pahuman human sa pamahaw ana. Kung Friday man gud, guys, ayo man gud na sila mauli kay kuan man gud kaning ang kato man gung duha ka auditor, guys, kay taga Dipolog man gud to, manguli man gud to Dipolog. O ning ulan na, o mailag mo kusog ning ulan ron para makaligo na ko ang mga dugi-dog. So man kung muulan ni ron kusog, guys, mag-ilis sa bukos kong uniform kay ako ang ligo ko mga iro. Na. Huh. Kuan sa nako kung tubig ilim nun, guys, ha, wait lang. Huy! Kani bitang magkuan ta, guys, no, mag-vlog ta, guys, no, kay mura ra gyapon ta ga kuan. Ga sales. Mura ra gyapon tag namaligya. Kani mag-vlog ta. Kay ako man gud, guys, kung wala na koy mga bulit bulo bulo hatonon, ingon ani akong baton mag-vlog ko, magyaw-yaw ko diri sa tubangan.
Rosel. Di paso-paso oh, nangita na po ni pagkaon. Oto guys nga. Giuhaw ko giyaw ay. Awar gud na kong Rosel og. Ano gapaso-paso man siya? Uy, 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 uy. Mira guys. Nagpaso-paso among Rosel. Nang gapaso-paso ka day, gutom ka day? Mukaon ka? Ha? Di maminaw, guys. Uy, mukaon ba ka? Hmm? <laughs> Mukaon ka? <laughs> Ang naong guys, oh. Mukaon na mong Rosel, shell, shell? Agoy, kaluoy sa mong naong ani bataan ni. Mukaon dai ni. Pagkanon sa nako guys, wait lang guys. Dakwa ta pagkaon nimo dito ka sa kwarto hulat kay kuano kay mong pagkaon. Dana ka hulat. Pagkanon ako siya tinapa guys kay wala ko kapalit siyang Whiskas guys. Kuha na akong tinapa. Di ara guys, dara. Kuyog ta guys, pagkanon na to si Rosel. Di ana ra ka wakwak ka. Ara guys. Sige eat. Eat tinapa. Suki na siya mukha og tinapa guys. Na sige. Hutda ha. Kay wala man kay Whiskas, tinapa lang sa ka. Kita ng virginity mami oh. Na. Gusto kay mukha og Whiskas ay kuan guys oh, tinapa na. Ana siya sa Whiskas kay sige siya pangitag Whiskas. Nag-order na po kog balik sa pagkaon guys, pero dili na tong katong green, dili na, lahi na po akong gi-order kay di siya ganahan kay mukaon ato, may lag pirmero pagkadugayan kay wala na, di na kay ganahan mukaon. Ang naghurot og kaon kay akong mga dugi dogs ug katong mga aspin ako nga miming. Tan-awan ninyo guys ha. Sigop siya sabaw guys sa tinapa. Na. Kita virginity mami oh. Na guys. Guys, ay sorry, sorry. Sorry, it na it. Naipit ako yang kuan. Tarong sa akong kuan bi, cellphone. Ihangad na to gamay kay di ta makita. Na.
Ay, Jesus Christ. Oh, anak, kita na si Mami. Ang mga kabilbilang dyan. <coughs> Hutda ha, para dili masayang ha. Karong adlaw guys, ang nahurot niya nga tinapa isa ka lata. Gitunga nako guys kay ang sulod sa isa ka lata guys kay kuan man kabuok. Unom, pito. Ang gihatag nako niya primero kay upat din karon tulo. Ate sa siya pang snacks ra na niya. Ang kani iyang kuan kani mao na iyang pang panihapon. Oh, napay katpod oh, kaon. Mao na iyang panihapon, pamahaw, panihapon, paniudto. Every seconds, every minute man ni siya mo kaon guys. Ambot asit paniudto, panihapon, pamahaw niya ana. Kay sige ra magpangay na kog pagkaon. Oh, isag kadlawon gani guys, mamata kog kadlawon iya kong pukawon kay mukaon siya guys. So layag ayog tagay, di ba? Kitkito nimo mga dalunggan, kanang magtakilid ko matulog guys. Diri kan kitkito na akong mga diri kilid nako. Kitkito na akong diri. Akong mga diri, mga aping nako ana-anaon sa iyang. Ay, Diyos ko Lord ni si Rosal. Kaon. Kaon jud. Daghan nagkaon ni lisa na to ni imong water kay gi kuan na ni sa imong tiil. Giuna nimong sabaw kan anang isda. Mga kabilbilan. Sabaw may giuna nimo ang isda kan ana kay sayang. Water. Nait. Di ko makita. Palayo tagamay pero kita ana. Nawa na din ang ulan. Giahak. <coughs> Eat. <laughs> Kaloy ay. Palangga ni mami ay. Marantaw ni ako ang mga kauban diri guys. Ug wala si Banana ug mag-travel. Ang mga doggy dogs kani kami kauban diri natulog sa kwarto din katong tulo ka doggy dogs nako gani ka upat ni. Say katong mga aspin ako manulod pa diri akong pagawsan kay pati nang guuta. Unya og naa pod ko mga aspin diri mo uban og katulog na mo guys. Mabilar ko kay pagka kadlawon manu kuan mamukaw kay mugawas. Saba kay diri sa problema sige ana-ana kay mugawas. Ay, Diyos ko Lord.
<clears throat> Na, sige kaon. <clears throat> Nabot naman ka diha daan ni ra kay para makita ka sa kamera ana. Ana. Mudagan ang iyang kuan guys, plato ana tabo anang kuanan para di mudagan. Mahurot ra na niya kaon guys. Mobalik ta to sala. Apa man dagan naman din siya plato diri oh. Unsa man wala pay kaon, wala. Kinsa may mga anak? Uy, Mickey, mga nakay naman ni si Mickey, oy. Unsa man naman ka mga anak? Wa na ratol mami ga. Aksok ratol sa mami nimo. Kajut lang guys ha. Wala pa maglungag pa ko Mickey. Sayo pa kaayo oy naunsa. <clears throat> Ang gihatag sa kong banana guys oh. Sa Valentine's. Kauban atong heart nga pink sad sus per kuan gid kayo eh. Para gid ang ko kay balo siya guys nga paborito na ko ng color ng fuchsia. Fuchsia light pink. Di ara guys. Pareha color. Saan? Awa diya kay nag ma-upload ka sa vlog. Ning init man hinog balik oy. Gid nun sila dito ang gaulan sa unahan oh, dito asa kani dapita nga lugar ni kay itom kay ilang ilahang kuan guys langit. Dito hinon ang nag-ulan. Ako hinon magahulat sa ulan, wala na hinon ni ulan, ning init hinon. Adi nga gud na yung kaligo ko mga dugi ani ron. Mintag unya muagas unya, mintag di mawala dayon kay makaligo ra sila pero mawala dayon mo nagiingon na di jud kaligo.
Kung dili sila makaligo karon guys, 4 days na sila way ligo. Na kay kuan. Ikaw na tiger. Oy, mo na tiger. Kana oh, kana. Unsa man mga nakay na ka? Hapit ka mga anak? Naku ang kuan guys, Mickey sa mga anak na ni ba? Mickey. Hapit ka mga anak, Mickey? Mickey, lakaw man. Awa guys, oh. Nganak na ka? Manganak na ka, Mickey? Hmm? Unsa manganak na ba ka? Unsa man? Hmm? Manganak na ka? Hmm. Nganak na ikaw? Wala ra ba ko'y dakong karton? O kani kang usa o di ba ka na? Kuano doon ako ning dakong ala, init kay sa tanan. Niya guys, kay taas naman na nga to ang video. So diri ra tataman guys. Salamat guys sa inyong mga suporta, pag-like and share sa kuang Facebook page, Facebook account, pag-follow ug usab sa akong Reels TikTok. Thank you so much yung pag-subscribe sa akoang YouTube channel guys. So salamat ninyong tanan ug amping tang tanan guys. God bless. I love you all. Bye everyone.